Magandang araw, mga bata at mga batang puso. Welcome sa mga kuwento ni Lola, kung saan binubuhay natin ang mga paborito ninyong alamat at kwentong bayan. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo na napapaligiran ng luntiang palayan at matatayog na puno ng niyog, may nakatirang mag-ina sa isang simpleng kubo. Tahimik ang kanilang buhay, ngunit puno ng pagsisikap at pag-asa. Ang anak ay si Piña, isang batang maganda, maputi at maamong tingnan. Ang kanyang ina ay si Aling Rosa, kilala sa baryo bilang masipag, mabait at mapagmahal na ina. Mahal na mahal niya ang kanyang anak at handang gawin ang lahat para sa kanya. Ngunit sa kabila ng kabutihan ng ina, si Piña ay kilala sa pagiging tamad at mareklamo. Ayaw niyang tumulong sa gawaing bahay. Mas gusto niyang maglaro, magpalipas oras, at umasa na lang sa kanyang ina sa lahat ng bagay. Araw-araw, maagang gumigising si Aling Rosa upang magluto, maglaba, maglinis ng bahay, at magtanim sa kanilang maliit na bakuran. Habang siya ay abalang-abala, si Piña naman ay madalas pang natutulog o nakaupo lang, walang pakialam sa pagod ng ina. Kapag tinatawag siya ng ina para tumulong, sagot ni Piña ay puro reklamo.
Ay, inay, pagod po ako. Ang hirap naman po niyan. Bakit po ako pa?
Sa halip na matutong tumulong, mas pinipili niyang umiwas sa responsibilidad. Isang araw, nakaramdam ng matinding panghihina si Aling Rosa. Nilagnat siya, sumakit ang buong katawan at halos hindi na siya makatayo mula sa higaan. Dahil wala silang ibang kasama, napilitan siyang tawagin ang anak upang humingi ng tulong. Mahina ngunit mariin ang boses ni Aling Rosa. "Piña anak, tulungan mo naman ako. Pakikuha ng bigas sa kusina at magsaing ka." Sa halip na mag-alala, nainis pa si Piña.
Ha, ako po, eh hindi ko naman po alam paano. Ang hirap po kaya nun, inay.
Dahan-dahang ipinaliwanag ni Aling Rosa kung nasaan ang mga gamit. Nasa aparador ang bigas. Nandoon din ang kawali at kaldero. Tumingin ka ng maigi, anak. Umaasa siyang matutong maghanap at kumilos si Piña. Napilitan si Piña na pumunta sa kusina. Ngunit pagdating doon, pasilip-silip lang siya. Hindi niya binubuksan ng maayos ang aparador, hindi inaayos ang mga gamit, at mabilis siyang sumusuko.
Wala naman po dito, inay.
Sigaw niya.
Ang gulo-gulo pa po, hindi ko po makita.
Paulit-ulit na reklamo ang narinig ng ina mula kay Piña.
Hindi ko po makita, inay. Hindi ko po makita.
Hindi man lang sinubukan ni Piña na maghanap ng maigi o ayusin ang mga gamit para mas madaling makita ang hinahanap. Habang nakahiga, napaluha si Aling Rosa. Hindi lang dahil sa lagnat at panghihina, kundi dahil sa ugali ng kanyang anak. Masakit sa isang ina na makita ang sariling anak na tamad, mareklamo, at walang malasakit. Sa sobrang sama ng loob, may nasabi siyang hindi niya lubos na naisip. Kung ayaw niyang maghanap at laging sinasabing hindi niya makita ang mga bagay, sana magkaroon siya ng napakaraming mata para wala ng bagay na hindi niya makita. Isang buntong hininga at napapikit si Aling Rosa, hindi alam na narinig sa langit ang kanyang nasabi. Kinagabihan, tahimik ang buong baryo. Umuulan ng marahan at humahaplos ang malamig na hangin sa bubong ng kanilang kubo. Mahimbing na nakatulog si Aling Rosa sa sobrang pagod. Si Piña naman, nakahiga rin, nakasimangot pa, at hindi man lang humingi ng tawad sa ina. Kinabukasan, nagising si Aling Rosa na bahagyang gumaan ang pakiramdam. Una niyang naisip ay ang anak. Tinawag niya ito ng marahan hanggang sa lumakas ang boses. Piña, anak, halika na, maghanda tayo ng almusal. Ngunit walang sumagot. Walang Piña na lumabas mula sa silid. Dahan-dahang tumayo si Aling Rosa at hinanap si Piña sa loob ng bahay. Tiningnan niya ang higaan ng anak, wala. Pumunta siya sa kusina, wala rin. Lumabas siya sa bakuran, sumilip sa likod ng bahay, wala pa rin. Nagsimula na siyang kabahan at manginig sa takot. Lumabas si Aling Rosa sa kalsada at nagtanong sa mga kapitbahay. Nakita niyo ba si Piña? Baka napadaan dito. Umiling ang mga ito, ngunit nag-alok na tumulong maghanap. Sabay-sabay nilang hinanap si Piña sa ilog, sa palayan, sa tindahan, at sa bahay ng mga kaibigan. Maghapon silang naghanap, ngunit wala ni isang nakakita kay Piña. Parang bigla na lang siyang naglaho na parang bula. Pag-uwi ni Aling Rosa, halos gumuho ang kanyang mundo. Umupo siya sa harap ng kanilang bahay, lumuluha, at paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng anak. Habang umiiyak, naalala ni Aling Rosa ang mga salitang binitiwan niya kagabi. Diyos ko, nasabi ko sana magkaroon siya ng napakaraming mata. Hindi kaya dahil doon nawala ang anak ko. Nanginig ang kanyang puso sa pagsisisi at takot. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Hindi na natagpuan si Piña. Unti-unting bumalik sa normal ang buhay sa baryo, ngunit ang lungkot sa puso ni Aling Rosa ay nanatili. Araw-araw, tinitingnan niya ang paligid, umaasang baka biglang lilitaw ang anak.
Isang umaga, habang nagwawalis sa bakuran, napansin ni Aling Rosa ang kakaibang halaman na tumubo malapit sa kanilang bahay. Matangkad ang tangkay nito, malalapad ang dahon, at may mga bungang kulay dilaw na may magagaspang na balat. Nagulat siya dahil ngayon lang siya nakakita ng halamang ganoon. Nagpasya si Aling Rosa na pitasin ang isang bunga upang subukang iluto. Pagdating sa kusina, maingat niya itong hiniwa. Habang hawak niya ang bunga, napansin niya ang kakaibang itsura ng balat nito. Parang may napakaraming maliliit na butlig na animoy mga mata. Napahinto si Aling Rosa. Nanginginig ang kanyang kamay at unti-unting napuno ng luha ang kanyang mga mata. Maraming mata di. Bulong niya. Pinya, ikaw ba ito, anak? Ikaw ba ang sagot sa nasabi kong salita noon? Sa kaibuturan ng kanyang puso, naramdaman niya na may kaugnayan ang halamang iyon sa kanyang nawawalang anak. Makalipas ang ilang araw, napansin ng mga kapitbahay ang kakaibang bunga sa bakuran ni Aling Rosa. Natuklasan nilang masarap itong iluto, lalo na sa ginataan. Tinanong nila si Aling Rosa, ano pong tawag sa bungang ito? Tumingin siya sa mga bungang may maraming mata at naalala ang anak. Mahinahon siyang ngumiti kahit may halong lungkot. Ang tawag ko rito ay Pinya, sabi niya. Para lagi kong maaalala ang anak kong si Pinya. Mula noon, tinawag ng mga tao sa baryo ang halamang iyon at ang bunga nito na pinya. Kumalat ang pagtatanim ng pinya sa iba't ibang lugar dahil masarap ang bunga at maraming pakinabang. Kasabay ng pagkalat ng halaman, ikinuwento rin ng matatanda ang alamat ni Pinya, ang batang tamad at mareklamo, at ang inang sa sobrang sama ng loob ay nakapagsalita ng hindi maganda. Hanggang ngayon, kapag nakakakita tayo ng pinya, makikita natin ang maraming mata sa balat nito. Paalala ito sa atin na huwag maging tamad. Matutong tumulong sa magulang. Huwag puro reklamo kapag inuutusan. At mag-ingat sa mga salitang binibitawan, lalo na kapag galit o nagdaramdam, dahil baka magkatotoo. Iyan ang alamat ni Pinya, ang bungang may maraming mata. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ni Lola today. Kung nagustuhan ninyo ang alamat ni Pinya, don't forget to like this video, tap the bell, and subscribe to our channel. At panoorin pa ang iba pang kwento ni Lola. See you again sa susunod na story time.